Natagpuan nga ba ng dalawang lalaki na to ang Leviathan? Mga kaibigan, isa ang Leviathan sa mga halimaw na nabanggit sa Biblia, pati na sa Judaism at Middle Eastern mythology. Ito ay pinaniniwalaang naninirahan sa pinakailalim ng dagat na sinasabing lilitaw sa panahon ng paghuhukom. Noong nineteen sixty, may dalawang explorer ang nagpasyang pumunta sa Mariana Trench gamit ang isang advanced submarine. Ang Mariana Trench ay itinuturing bilang ang pinakamalalim na parte sa karagatan na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pacific Ocean. Umabot sila ng halos limang oras dito hanggang sa bigla na lang may bumunggo ng malakas sa kanilang vessel at yung tunog daw ay para itong kinakalmot. Ang nakakapagtaka dito, ayon dun sa dalawa ay may nakita rin daw silang imahe sa kanilang monitor ng isang halimaw na may tatlong ulo. Agad nila itong nireport sa kanilang headquarters, ngunit hindi sila pinaniwalaan dahil baka raw nag-hahallucinate lamang sila dahil sa pagod. Kaya lang pag-ahon nila ay nagulat sila dahil may mga kalmot yung kanilang submarine. Ang pangyayaring to ay hindi pinansin ng gobyerno at iba pang ahensya dahil walang naniniwala sa kanila at baka raw na malikmata lang yung dalawa. Ano sa tingin mo, kaibigan?